Guys, dito tayo ngayon sa may UNC. So, yung tubig dito hanggang sa may baywang ko. Alright, so papunta tayo sa Abella. After natin mag-rescue sa Dayangdang, so dito naman tayo dadaan sa may UNC kasi papunta tayo sa may Abella. Lalim oh, pati yung kotse dito. So, ayun. So ito naman yung sitwasyon dito sa may Barangay Abella. So medyo malalim yung tubig dito hanggang lampas baywang ko. So ito yung deka. Alright, oh. So ito naman yung bayawas. So after ko mag-rescue sa Dayangdang, pumunta ako dito kasi meron ko yung rescue dito kaibigan. Hindi pa daw kumakain yung mga pamangkin niya. So pupuntahan ko. So grabe, grabe itong nangyari dito sa syudad na to. So halos lahat ng barangay baha. Ayun oh, makikita nyo. So halos walang mapakinabangan sa bawat tahanan ng Nagueño. Ayun oh. Grabe to. So lalim dito ah. Alright, so update ako mamaya. So medyo kalmado na yung panahon natin. Kaso yung mga dinaanan ko simula doon sa Dayangdang, medyo talaga may baha pa. Tapos dito sa may sentro ng Naga, and then dito sa may Abella, medyo malalim pa dito, hanggang dibdib ko pa. Tapos doon naman sa may Magsaysay, safe na safe na kasi wala nang traffic doon, passable na yung mga tulay doon. Kaso sa may Dayangdang medyo baha pa rin. So yun, ingat-ingat sa lahat kasi sa ngayon talagang hindi pa kumakalma yung tubig, yung baha nandito pa rin sa iba't ibang lugar ng Naga. So at least okay ng panahon, mahangin na lang, pero sana hindi na umulan ulit kasi yun, iniiwasan ang tumaas pa yung tubig kasi talagang ang hirap sa mga residente pag ganito ang sitwasyon dito sa syudad na to. So ubusan ng pagkain, ubusan ng tubig, walang kuryente, walang wifi. So ang hirap ng rescue. So meron akong tig-rescue sa Dayangdang. So at least nakarating silang safe sa nilipatan nilang bahay. And then yung mga pusa na nirescue namin doon, at least naidala po sa tamang lugar. And then yun, nakita ko lahat ng mga tao na nasa labas nagtutulungan. So at least nagkakaisa ngayon ang mga Nagueño. And then sana maayos yung drainage system dito sa Naga kasi ang hirap pag ganito ang sitwasyon dito. Lahat ng barangay halos baha. So sana sa susunod na panahon maayos na para pag dumating man ang ganitong sitwasyon, at least goods na goods na yung ano dito, yung kalsada sa baha. So ayun, kasama ko ngayon si Kuya Carlito. Ayun, no? Inabot din sila ng baha dito sa Abella. Alright, then kasama ko din si Roxanne, sinundo ko kasi sabi ko dito, kailangan ng rescue dito kasi hindi daw kumakain yung kaibigan namin dito, gutom na gutom na. So dinala namin ng gin. <laughs> Ayan, so nasa rooftop kami ngayon. Oh, napakahangin dito. Alright, so simula kagabi nag-rescue na ako, kaso kagabi talaga nahirapan kasi sobrang dilim ng daan. Tapos mataas talaga yung tubig, halos lampas pantao. Tapos grabe yung pressure ng tubig, kaya nahirapan ako. Kaya ang ginawa ko na lang, after umuwi na lang ako tapos nagpahinga kasi sobrang lamig din ng tubig. So kinaumagahan paggising ko, agad-agad lumabas ng bahay para mag-rescue din ng mga nangangailangan ng tulong dito sa ano, sa Naga. Alright? So, ayun, nasa mataas kaming lugar ngayon. Oh, dito safe na safe. Oh, alright. So dito lang sa Barangay Abella. Tapos doon, urban na yan. Alright, so yun. So hindi tayo makakapag-vlog ngayon sa iba't ibang lugar kasi dahil nga sa sitwasyon na nangyari ngayon, talagang nakakalungkot lang isipin, talagang grabing sinuffer ng Naga ngayon sa ulan dahil sa bagyong Kristine. Alright, so ayun, ingat-ingat kayo lahat. And then, ano pa?
Safe, safe.
Ha?
Safe, safe.
Safe, safe lang para sa bawat isa at sa bawat pamilya. Alright, peace out.